Handang magpatawad ang mag-amang sina Matalam Mayor Oscar Valdevieso at nagbabalik na si Vice Mayor Cheryl Gigi Catamco sa mga katunggali nila noong panahon ng eleksyon. Inahayag nila ito kasabay ng kanilang oath-taking kahapon kasama ang kanilang pamilya. Ayon kay Mayor Oscar, patuloy ang kanilang serbisyo sa mamamayan ng Matalam at pagtupad sa mga proyektong ipinangako nila, lalo na sa mga barangay.
Willing talaga ako na makipag-reconcile, no? Kasi politika lang yan, dumadaan lang yan. Tapos ang politika dapat serbisyo na.
Inihayag naman ni Vice Mayor-elect Catamco na normal lang na nagkakainitan sa panahon ng kampanya, pero 45 araw lang ito at lilipas lang din. Panahon na anya para magtrabaho at magserbisyo sa tao, kaya handa silang makipag-ayos at kalimutan ang mga nabuong alitan sa sinuman noong eleksyon.
Yes, no problem. Reconciliation, wala problema po. Tapos ang election, 45 days lang yon. Then we will work. Trabaho.
Matatandaan na gumawa ng headlines ang fake news na ipinakalat noong campaign period na pumanaw na umano si Mayor Oscar dahil sa sakit. Ikinadismaya ito ng alkalde at ng kanyang pamilya at pinaimbestigahan ang pasimuno nito. Pero kalaunan ay pinili nilang hindi na ito patulan pa.
Ituwid na lang natin yung ating mga kamalian.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.